Dalangin ko ang karunungan upang pamahalaan ng maayos ang lahat ng ibinigay mo sa akin. Naway maging tapat ako sa maliliit na bagay upang mapagkakatiwalaan ako ng marami. Turuan mo akong gumawa ng matalinong desisyon sa pananalapi, mag-ipon, ng maingat at maging bukas palad ayon sa iyong patnubay. Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga pagkakataong maaaring nawawala sa akin. Bigyan mo ako ng pagkamalikhain upang makahanap ng mga solusyon na hindi ko naisip. Ilagay ang mga tamang tao sa aking landas na makakatulong sa akin o kung sino ang matutulungan ko. Ayon sa Filipos four nineteen, nagtitiwala ako na ibibigay ng Panginoon ang lahat ng aking mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Hindi dahil karapat-dapat ako, kundi dahil tapat at mapagmahal ang Panginoon. Nagbibigay ito sa akin ng kapayapaan na huwag mag-alala ng labis, kundi pati na rin ang responsibilidad na gawin ang aking bahagi ng masigasig. Naway magtiwala ako sa Panginoon para sa mga resulta, ngunit masigasig na magtrabaho sa mga proseso. Naway ang buhay ko sa pananalapi ay maging isang patunay ng iyong katapatan. Naway gamitin ko ang mga biyayang ibinigay mo sa akin upang pagpalain din ang iba. Naway hindi ko malilimutan na ang lahat ay nagmumula sa iyong mapagbigay na mga kamay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang panalangin ito na iyong ipinagdasal ay hindi isang magic formula. Ito ay isang biblikal na paraan upang makipag-usap sa Diyos tungkol sa iyong mga tunay na pangangailangan. Ang bawat elemento ng panalangin ito ay batay sa mga alituntuning itinuro ni Jesus at ng mga apostol tungkol sa kung paano hanapin ang Diyos ng may pananampalataya at pagtitiwala. Ang nangyari sa iyo sa panahon ng panalangin ito ay ang simula ng isang proseso. Ang banal na Espiritu ay nagsimula ng kumilos sa iyong puso, na nagdadala ng kapayapaan kung saan mayroong pagkabalisa at karunungan kung saan nagkaroon ng kalituhan. Maaaring hindi mo agad maramdaman ang isang malaking pagkakaiba, ngunit may isang mahalagang bagay na nagbago. Narinig na ng Diyos ang iyong panalangin at gumagawa sa iyong sitwasyon sa paraang alam niya na pinakamabuti. Ang iyong bahagi ay panatilihing aktibo ang iyong pananampalataya. Patuloy na hanapin ang kanyang patnubay sa pamamagitan ng panalangin at salita at kumilos ng may karunungan na ibibigay niya sa iyo ng hakbang-hakbang. Isulat sa mga komento, nagtitiwala ako na pinangangalagaan ng Diyos ang aking mga pangangailangan.
Ang bawat pahayag na ginawa dito ay nagpapahayag ng tunay na pananampalataya at nagpapatibay sa ating komunidad ng mga taong natututong magtiwala sa Diyos sa mga praktikal na paraan. Ang salitang ito ay nagbabago ng mga pananaw at nagdudulot ng kapayapaan sa mga taong gumamit ng mga prinsipyong ito. I-like ang post na ito bilang pagpapahayag ng pasasalamat sa kapayapaang dulot ng salitang ito sa iyong puso at buhayin ang iyong subscription dahil marami pang gustong ituro sa iyo ng Diyos tungkol sa pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Ngayon ay mayroon ka ng matatag na pundasyon sa Biblia para sa pananalangin, tungkol sa iyong pananalapi sa paraang nagpaparangal sa Diyos at nagdudulot ng kapayapaan sa iyong puso. Ipagpatuloy ang pagsasabuhay ng mga alituntuning ito. Patuloy na hanapin ang Diyos sa panalangin at makikita mo kung gaano siya katapat na gagabay sa mga nagtitiwala sa Kanya. Hindi na ikaw ang taong nagsimulang manood ng video na ito. Ang iyong pang-unawa sa panalangin at pananalapi ay nabago. Lumawak ang iyong pananaw sa pangangalaga ng Diyos. Mayroon ka na ngayong mga tool sa Biblia upang harapin ang mga hamon sa pananalapi ng may pananampalataya sa halip na panik. Ang panalangin sa Biblia ay hindi ginagarantiya na hindi tayo kailanman haharap sa mga hamon sa pananalapi. Ngunit ginagarantiyahan nito na hindi natin sila haharapin ng mag-isa. Kapag alam mong mayroon kang isang makalangit na ama na nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong buhay, maaari mong harapin ang anumang sitwasyon ng may kapayapaan at karunungan. Ngayon ay maaari kang magtrabaho ng may kumpiyansa sa halip na pagkabalisa. Maaari kang gumawa ng mga desisyon batay sa karunungan sa halip na desperasyon. Maaari kang maging bukas palad kahit na limitado ang mga mapagkukunan. Alam na mayroon kang isang Diyos na nagmamalasakit sa iyong mga pangangailangan. Ang iyong paglalakbay sa pagtitiwala sa Diyos sa iyong pananalapi ay nagsisimula pa lamang. Ipagpatuloy ang pagsasabuhay ng mga alituntuning ito araw-araw. Patuloy na lumago ang iyong pag-asa sa Kanya at matutuklasan mo na siya ay mas tapat pa kaysa sa iyong inaakala. Ngunit ang matutuklasan mo sa susunod na video ay higit na magpapalawak sa iyong pangunawa kung paano gustong pagpalain ng Diyos ang mga nagtitiwala sa Kanya. Mayroong isang biblikal na prinsipyo tungkol sa pagkabukas palad na kakaunti sa mga Kristiyano ang nalalapat ng tama, at kapag naunawaan mo ito, ang iyong kapasidad na tumanggap ng mga pagpapala ay natural na dumarami.
Huwag palampasin ang paghahayag na ito na maaaring ang susunod na hakbang sa iyong paglalakbay tungo sa may layuning kaunlaran. Mag-click sa video ngayon. Marami pang ituturo sa iyo ang Diyos tungkol sa kanyang mga prinsipyo ng kasaganaan at pagkabukas palad. Naway ang Diyos ng lahat ng kaaliwan na nakakaalam ng lahat ng iyong pangangailangan bago ka man lamang humingi, ay patuloy na ibuhos ang kanyang karunungan at probisyon sa iyong buhay ng sagana at palagian. Sa pangalan ni Jesus, naway pagpalain ang iyong buhay ng kapayapaan ng lubos na pagtitiwala sa makaama na pangangalaga ng Diyos. Amen. Dahil walang saysay na pagpalain ka ng Diyos sa pananalapi kung wala kang espiritual at praktikal na kapanahunan upang pamahalaan ang mga pagpapalang iyon ng matalino. Nais niyang bigyan ka hindi lamang isda, ngunit turuan ka kung paano mangisda upang hindi ka na muling nangangailangan. Itinuro ni Jesus ang prioridad na ito sa Mateo seven thirty-three. Ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Kapag ang iyong prioridad ay umunlad sa kaharian, sa pagkatao, karunungan, pananampalataya, ang mga praktikal na bagay tulad ng pananalapi ay nakakahanap ng tamang lugar. Binabago ng paghahayag na ito ang buhay ng mga tao na nagpatupad ng mga prinsipyong ito sa Biblia. Kung naantig nito ang iyong puso, mangyaring i-like ito ngayon. Nakakatulong ito sa mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng pag-asang ito batay sa salita. At kung hindi ka pa bahagi ng komunidad na ito, mag-subscribe ngayon dahil regular kang makakatanggap ng mga praktikal na turo na maglalapit sa iyo sa Diyos at tutulong sa iyong ipamuhay ang kanyang mga prinsipyo. Ngunit kung ano ang ibabahagi ko ngayon ay mahalaga sa pag-unawa kung paano baguhin ang iyong panalangin sa isang tunay at epektibong pakikipag-usap sa Diyos tungkol sa iyong mga pangangailangan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng isang ordinaryong panalangin at isang pagbabagong pakikipag-usap sa Diyos ay nakasalalay sa paghahayag na mayroon ka tungkol sa kung sino ang Diyos at kung sino ka sa Kanya. Kapag tunay mong nauunawaan na mayroon kang isang makalangit na Ama na nagmamahal sa iyo at nagmamalasakit sa bawat detalye ng iyong buhay, ang iyong mga panalangin ay may dimensyon ng pagpapalagayang loob at pagtitiwala na nagbabago sa lahat. Maraming Kristiyano ang nananalangin na parang mga estranghero na humihingi ng pabor mula sa isang malayo at nag-aatubili na Diyos. Ngunit, ang katotohanan sa Biblia ay mayroon kang direktang pag-access sa Ama sa pamamagitan ni Jesus. At ang iyong relasyon sa Kanya ay batay sa pag-ibig, hindi obligasyon o takot.
Sinasabi ng Galatia four seven, kaya nga hindi ka na alipin, kundi anak, at kung anak, kung gayon ay tagapagmana ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Hindi namamalimos ang mga bata, nag-uusap ang mga bata. Ang mga bata ay hindi nagsusumamo, ang mga bata ay nagtatanong ng may pagtitiwala sa pagmamahal ng kanilang mga magulang. Kapag naiintindihan mo ito sa antas ng puso, ang iyong panalangin ay ganap na nagbabago. Tumigil ka sa pagmamakaawa at nagsimula kang magsalita. Huminto ka sa pagdududa sa pag-ibig ng Diyos at magsimulang magtiwala sa kanyang karunungan. Tumigil ka sa pagkatakot na magalit ang Diyos at magsimulang natural na hanapin ang kanyang patnubay. Ang pagbabagong ito sa pananaw ay transformative. Inilipat ka nito mula sa posisyon ng nababalisa na biktima patungo sa posisyon ng isang minamahal na bata na naghahanap ng patnubay mula sa pinakamatalinong ama sa universo. Ito ay kung paano ang panloob na kapayapaan at praktikal na karunungan ay nagsisimulang dumaloy ng natural. May isang sandali sa panalangin na nakadama ka ng kapayapaan kahit na bago mo pa makita ang praktikal na mga sagot. Hindi ito walang laman na emosyon. Ito ang espiritual na katotohanan ng pag-alam na narinig ka ng isang taong may sapat na kapangyarihan at pagmamahal na pangalagaan ka sa pinakamahusay na paraan na posible. Sinabi ni Jesus ang tungkol dito nang turuan niya ang kanyang mga alagad na manalangin. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na pagkain. Itinuro niya sa amin na makipag-usap sa Diyos tungkol sa praktikal na mga pangangailangan ng natural at may kumpiyansa, alam na mayroon tayong Ama na nagmamalasakit sa mga bagay na ito. Ang iyong mga panalangin tungkol sa pananalapi ay maaaring magdala ng parehong kasimplihan at pagtitiwala. Hindi nila kailangang maging komplikado o puno ng mga kahangahangang salita. Kailangan nilang maging tapat batay sa katotohanan ng Biblia at ipahayag ng may kumpiyansa ng isang taong nakakaalam na sila ay pinapakinggan ng isang mapagmahal na Ama. Isulat sa mga komento, nagdarasal ako bilang isang minamahal na anak, hindi bilang isang estranghero. Ang pahayag na ito ay nagpapahayag ng isang mature na pag-unawa sa iyong kaugnayan sa Diyos. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ang talagang gumagana sa panalangin tungkol sa pananalapi batay sa mga prinsipyong itinuro ni Jesus at ng mga apostol. Ang sikreto sa mabisang panalangin tungkol sa pananalapi ay pagsasama-sama ng katapatan tungkol sa iyong mga pangangailangan sa pagtitiwala sa karunungan at kabutihan ng Diyos. Hindi mo kailangang magpanggap na wala kang problema, ngunit hindi mo rin kailangang magdasal na parang hindi alam ng Diyos kung ano ang gagawin sa kanila.
Walang magic time o partikular na formula na nagpapalakas sa iyong mga panalangin. Ang pinagkaiba ay ang katapatan ng iyong puso at ang iyong pagpayag na hanapin ang Diyos, hindi lamang para malutas ang mga problema, kundi upang lumago sa karunungan at pagkatao. Itinuro ni Jesus ang tungkol sa espiritual na panahon sa Juan fifteen seven, "Kung kayo'y mananatili sa akin, at ang aking mga salita ay mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang naisin ninyo at ito'y gagawin para sa inyo." Ang susi ay manatiling konektado sa Kanya at hayaan ang Kanyang katotohanan na gabayan ang iyong mga panalangin at desisyon. Kapag nananalangin ka mula sa tunay na kaugnayang ito sa Diyos, ang iyong panalangin ay hindi na sa iyo lamang. Ito ay isang pag-uusap sa pagitan mo at ng Ama na namamagitan sa pamamagitan ng banal na Espiritu batay sa mga turo ni Jesus. At ito ang pinakamatalinong at pinakaepektibong paraan upang maghanap ng direksyon para sa anumang lugar ng buhay. Ito ang pinakamature na sukat ng panalangin tungkol sa pananalapi. Hindi ka na lamang humihingi ng mga solusyon, naghahangad ka ng karunungan. Hindi mo lang hinihiling na mawala ang mga problema, handa kang matuto at umunlad sa proseso. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ni Grace mula sa Cebu na eksaktong ipinatupad ang mga prinsipyong ito na itinuturo ko sa inyo. Siya ay nahaharap sa isang napakahirap na sitwasyon. Walang trabaho sa loob ng anim na buwan, may dalawang anak na babae na sustentuhan at halos wala na ang kanyang ipon. Maaaring ganap na mawalan ng pag-asa si Grace, ngunit pinili niyang gamitin ang isang biblikal na diskarte sa kanyang mga panalangin tungkol sa sitwasyon. Sa halip na humingi ng trabaho, nagsimula siyang humingi sa Diyos ng karunungan, kapayapaan at direksyon para sa susunod niyang mga hakbang. Sa loob ng dalawang linggo, araw-araw na nanalangin si Grace, hindi lamang humihingi ng trabaho, kundi pati na rin ng karunungan upang makita ang mga pagkakataong maaaring nawawala sa kanya, kapayapaan upang makagawa ng mga tamang desisyon, at malinaw na direksyon kung aling landas ang tatahakin. Humingi rin siya ng lakas para mapanatili ang kanyang pananampalataya at maging mabuting halimbawa para sa kanyang mga anak na babae. Unti-unting napapansin ni Grace ang mga bagay na hindi pa niya nakikita. Binanggit ng isang kapitbahay na may kakilala siyang nangangailangan ng tulong sa freelance accounting. Naalala ni Grace ang mga kasanayang nabuo niya noong mga nakaraang taon na maaaring maging kapaki-pakinabang. Nagsimula siyang makakita ng mga posibilidad kung saan dati ay mga obstacle lang ang nakita niya.
Sa loob ng tatlong linggo, si Grace ay hindi lamang nakakuha ng sapat na freelance na trabaho para mabayaran ang mga bayarin, ngunit bumuo din ng isang network na kalaunan ay humantong sa isang mas mahusay na trabaho. Ngayon, makalipas ang isang taon, nagpapatakbo siya ng sarili niyang accounting firm at tumutulong sa ibang mga ina sa mga katulad na sitwasyon. Palaging sinasabi ni Grace na ang pinakamalaking pagbabago ay wala sa kanyang mga kalagayan, ngunit sa kapayapaan na natagpuan niya sa pag-aaral na tunay na magtiwala sa Diyos. Natuklasan niya na hindi lamang tinutugunan ng Diyos ang mga pangangailangan, matalino niyang ginagabayan ang mga taos pusong naghahanap ng kanyang patnubay. Ang salitang ito ay masyadong mahalaga upang panatilihin sa iyong sarili. Kung naantig ang iyong puso, ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asang ito batay sa salita ng Diyos. Maaaring ikaw ay ginagamit ng Diyos upang hikayatin ang isang tao na dumaranas ng katulad na pakikibaka. Ang kwento ni Grace ay nagpapakita na ang biblikal na panalangin ay gumagana. Ngunit may mga partikular na prinsipyo na kanyang inilapat na maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba sa iyong sariling karanasan. Oras na para matuto ng sama-sama ng praktikal at biblikal na paraan para manalangin tungkol sa iyong mga pangangailangan sa pananalapi. Ang panalangin ito ay batay sa mga turo ni Jesus at sa mga prinsipyong makikita natin sa buong kasulatan tungkol sa kung paano hanapin ang Diyos para sa ating mga praktikal na pangangailangan. Bago ka manalangin, ihanda ang iyong puso ng may pasasalamat. Kilalanin ang mga biyayang mayroon ka na kahit na tila maliit. Inihahanda ng pasasalamat ang ating mga puso na tumanggap ng higit pang mga pagpapala at tinutulungan tayong magkaroon ng tamang pananaw sa ating mga pangangailangan. Mahal na Ama, lumalapit ako sa iyo ng may pasasalamat sa lahat ng mga biyayang iyong ibinuhos sa aking buhay. Salamat sa aking pamilya, sa aking kalusugan, sa pagkakaroon ng bubong sa aking ulo, at sa napakaraming iba pang mga regalo na kung minsan ay binabalewala ko. Panginoon, dinadala ko sa iyo ang aking mga alalahanin sa pananalapi. Alam mo ang bawat detalye ng aking sitwasyon, ang mga bayarin na kailangan kong bayaran, ang mga pangangailangan ng aking pamilya, ang mga hamon na aking kinakaharap. Kumpiyansa kong inilalagay silang lahat sa iyong mga kamay. May tahimik na pagkabigo na umuusok sa puso ng maraming Kristiyano. Pagtatrabaho ng tapat, pagiging tapat sa ikapu, pagkakaroon ng aktibong buhay panalangin, ngunit pakiramdam pa rin na may hindi nakikitang pader sa pagitan mo at ng probisyon ng Diyos pagdating sa pera. Iyon ang pakiramdam na ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyong espiritual na buhay, ngunit hindi tungkol sa iyong mga buwanang bayarin. As if finances were a territory, hindi lang siya pumapasok. At ang pinakamasama ay ang boses na iyon na bumubulong, wala ba akong sapat na pananampalataya? Talaga bang nagmamalasakit sa akin ang Diyos? Ang espiritual na pagkakasala na kaakibat ng kahirapan sa pananalapi ay mas masakit kaysa sa kakulangan ng pera mismo. Dahil kapag nagpupumiglas ka lamang sa kakapusan, maaari mo pa ring mapanatili ang pag-asa. Ngunit kapag nagsimula kang mag-alinlangan kung ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyong mga praktikal na pangangailangan, ang iyong pananampalataya ay nayayanig hanggang sa mga pundasyon nito. Nakikita mo ang ibang mga Kristiyano na nakasaksi ng mga himala sa pananalapi habang nagbibilang ka pa ng mga sentimos. At ang tanong na iyon ay nananatili sa iyong ulo. Ano ang alam nila na hindi ko alam? Paano nila ito ginagawa at hindi ako? Ngayon kailangan kong magbahagi ng isang bagay na maaaring ganap na baguhin ang iyong relasyon sa Diyos tungkol sa mga pangangailangang pinansyal. Mayroong isang biblikal na diskarte sa paghahanap sa Diyos tungkol sa pananalapi na hindi kailanman natutunan ng maraming Kristiyano, ngunit maaaring magdulot ng tunay na kapayapaan at praktikal na karunungan sa iyong buhay. Ang espiritual na pagkakasala ay mas kinakaing unti-unti kaysa sa pinansyal na pakikibaka mismo, dahil kapag nahihirapan ka sa pera, mananatili ka pa rin ng pag-asa. Ngunit kapag nagsimula kang mag-alinlangan kung talagang nagmamalasakit ang Diyos sa iyong mga praktikal na pangangailangan, ang iyong pananampalataya ay nayayanig hanggang sa mga pundasyon nito. May tahimik na pagkabigo na dala mo, makita ang ibang mga Kristiyano na nakasaksi ng mga himala sa pananalapi habang nagbibilang ka pa rin ng mga pennies sa katapusan ng buwan. At ang tanong na hindi mawawala sa iyong isipan ay, ano ang alam nila na hindi ko alam? Ano ang ginagawa nila na hindi ko ginagawa? Ang pamamaraang ito ay nakasalig sa mismong kasulatan at sa mga turo ni Jesus kung paano hanapin ang Diyos para sa ating mga praktikal na pangangailangan. Kapag naunawaan mo ang mga prinsipyong ito ng Biblia at inilapat ang mga ito sa iyong mga panalangin, may isang bagay na nagbabago, hindi lamang sa iyong mga kalagayan, ngunit higit sa lahat sa iyong pananaw at kapayapaan sa loob. Sa video na ito matututunan mo kung paano manalangin sa paraang nakaayon ng iyong puso, sa puso ng Diyos para sa probisyon. Manatili hanggang sa huli dahil maaaring ito mismo ang hinahanap mo.
upang makahanap ng kapayapaan at direksyon sa gitna ng iyong mga hamon sa pananalapi. Una sa lahat, kailangan mong maunawaan na may pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng pagdarasal para sa pera at pagdarasal para sa karunungan at direksyon ng Diyos para sa iyong pananalapi. Karamihan sa mga tao ay nakatuon lamang sa kinalabasan na gusto nila, ngunit binabalewala ang prosesong gustong gamitin ng Diyos para pagpalain sila. Kapag nagdarasal ka para sa pera mag-isa, nakatuon ka sa sintomas ng iyong pangangailangan. Kapag nananalangin ka para sa karunungan at patnubay ng Diyos, pinahihintulutan mo siyang kumilos kapwa sa iyong mga kalagayan at sa iyong pagkatao. Itinuturo ng Biblia sa Kawikaan four seven. Ang karunungan ang pangunahing bagay, kaya't kumuha ka ng karunungan at sa lahat ng iyong nakuha ay kumuha ka ng unawa. Hindi lang pansamantalang lutasin ng Diyos ang iyong mga problema sa pananalapi. Nais niyang turuan ka ng mga alituntunin na tutulong sa iyo sa buong buhay mo. Nais niyang bumuo sa iyo ng isang karakter na mabisang makakapangasiwa sa anumang mapagkukunang ipinagkatiwala niya sa iyo, maliit man o malaki. Ang panalanging matututuhan mo ngayon ay hindi isang desperadong pakiusap. Ito ay isang tapat na pakikipag-usap sa isang mapagmahal na ama na alam ang iyong mga pangangailangan bago ka pa man humingi. Kinikilala nito na alam na ng Diyos kung ano ang kailangan mo at gusto niya ang pinakamabuti para sa iyo. Kahit na maaaring iba iyon sa iniisip mo, isulat dito sa mga komento. Hinahanap ko ang karunungan ng Diyos para sa aking pananalapi. Ang pahayag na ito ay nagpapahayag ng pusong nagnanais ng higit pa sa mabilisang pag-aayos. Nais nito ang tunay na paglago sa pagtitiwala sa Diyos. Ngunit bago natin matutunan kung paano manalangin ayon sa Biblia tungkol sa pananalapi, kailangan mong maunawaan kung bakit madalas tayong nadidismaya sa ating mga panalangin tungkol sa pera at kung paano ito maaaring magbago. Ang dahilan kung bakit maraming tao ang nadidismaya kapag nagdarasal tungkol sa pananalapi ay hindi dahil ang Diyos ay walang pakialam o gustong tulungan sila. Ang problema ay kadalasang namamalagi sa pagkabalisa at takot na bumabalot sa paraan ng paglapit natin sa Kanya tungkol sa bagay na ito. Kapag nananalangin ka ng may matinding pagkabalisa, kawalan ng pag-asa o takot, ipinahahayag mo sa pamamagitan ng iyong mga damdamin na mas pinagkakatiwalaan mo ang problema kaysa sa kakayahan ng Diyos na pangalagaan ka. Ang iyong mga salita ay maaaring magpahayag ng pananampalataya, ngunit ang iyong puso ay sumisigaw ng takot.
At nakikita ng Diyos ang puso, hindi lamang ang mga salita. Itinuro ni Jesus ang tungkol dito sa Marcos eleven twenty-four. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo kapag kayo ay nananalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo at ito'y magiging sa inyo. Ang salitang maniwala ay nagpapahiwatig ng kasalukuyang pagtitiwala sa kabutihan at karunungan ng Diyos, hindi isang desperadong pag-asa batay sa kawalan ng pag-asa. Ang panalangin sa Biblia tungkol sa pananalapi ay nagmumula sa pagtitiwala sa katangian ng Diyos, hindi mula sa kamalayan ng kakulangan. Nagsisimula ito sa prinsipyo na ang Diyos ay mabuti, na siya ay nagmamalasakit sa iyo, at na siya ay may sapat na karunungan upang pinakamahusay na matugunan ang iyong mga pangangailangan. Ito ay ganap na nagbabago sa espiritual na enerhiya ng iyong panalangin. Sa halip na magmakaawa tulad ng isang taong iniwan, nakikipag-usap ka tulad ng isang bata na nagtitiwala sa pag-ibig ng Ama. Sa halip na mamalimos na parang isang taong desperado, naghahanap ka ng direksyon tulad ng isang taong alam na sila ay inaalagaan. Ngunit may mas malalim pa tungkol sa panalangin at pananalapi na maaaring magbago ng iyong pananaw sa kung paano gumagana ang Diyos sa ating praktikal na buhay. Mayroong pangunahing prinsipyo sa Biblia na hindi lubos na nauunawaan ng maraming Kristiyano. Hindi lamang ipinahihiwatig ng ating mga panalangin ang ating mga hangarin sa Diyos, binabago din nito ang ating sariling mga puso at ang ating pananaw sa mga sitwasyong kinakaharap natin. Kapag palagi kang nagdarasal tungkol sa iyong pananalapi ayon sa Biblia, may nangyayari sa loob mo. Ang iyong pagkabalisa ay nababawasan. Ang iyong pananaw ay lumalawak. Ang iyong kakayahang gumawa ng matalinong mga desisyon ay tumataas at ikaw ay nagiging mas tanggap sa mga pagkakataon at direksyon na ipinadala ng Diyos. Itinuturo ng Biblia sa Isaiah twenty-five to eleven, gayon ang aking salita na lumalabas sa aking bibig. Hindi ito babalik sa akin na walang dala, kundi isa sa katuparan ang aking ninanais at matutupad ang layunin kung saan ko ito ipinadala. Kapag nananalangin ka batay sa salita ng Diyos, hindi ka lang nakikipag-usap sa Kanya, pinahihintulutan mo ang Kanyang katotohanan na baguhin ang iyong mga iniisip, kaya naman napakahalaga ng paraan ng iyong pananalangin. Kapag ibinatay mo ang iyong mga panalangin sa mga prinsipyo at pangako ng Biblia, iniayon mo ang iyong isip sa pag-iisip ni Kristo.
Ang iyong mga salita ay nagtataglay ng autoridad ng katotohanan ng Diyos, hindi lamang ng iyong sariling mga alalahanin ng tao, para bang mayroon kang isang susi na nagbubukas ng iyong sariling pangunawa at karunungan upang mahawakan ang pera ng husto. Mga utang na tila imposibleng pangasiwaan, mga desisyong tila napakasalimuot, mga pagkakataong hindi mo nakikita, lahat ng ito ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan kapag nananalangin ka batay sa karunungan sa Biblia. Nagbabago ang iyong pananaw at sa nabagong pananaw bumubuti ang iyong mga desisyon. Sa mas mahuhusay na desisyon, malamang na bumuti rin ang iyong mga resulta na lumilikha ng positibong cycle ng paglago at katatagan. Isulat sa mga komento. Pinapayagan ko ang salita ng Diyos na baguhin ang aking pananaw sa pera. Ang pahayag na ito ay nagpapahayag ng pagiging bukas sa Diyos na gumagawa hindi lamang sa iyong mga kalagayan, kundi pati na rin sa iyong puso. Ngayon ay magbabahagi ako ng isang bagay na maaaring makaantig ng husto sa iyong puso tungkol sa pagkakaiba sa pagitan ng paghingi ng mga pansamantalang solusyon at paghahanap ng pangmatagalang pagbabago. Kapag bumuo ka ng biblikal na diskarte sa iyong pananalapi sa pamamagitan ng panalangin, hihinto ka sa pagiging biktima ng mga pangyayari at maging isang taong nakikipagtulungan sa Diyos upang lumikha ng matalino at pangmatagalang solusyon. Naiintindihan mo na hindi lamang pera ang lumulutas ng mga problema, ngunit ang karunungan ang nagdudulot ng napapanatiling katatagan sa pananalapi. Ang panalangin na ituturo ko sa iyo ay tiyak na gumagana sa panloob na pagbabagong ito. Hindi lamang ito naghahanap ng mga solusyon sa agarang problema sa pananalapi. Inihahanda ka nitong maging uri ng tao na mahusay na namamahala sa anumang mapagkukunang ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos.